Hapon po sa buhay ng bawat isa. Nandito pa rin po tayo at nagbibigay ng libreng ulam sa lahat po na nakapollow, nakashare, nakalike, nakakomment na may address sa programa po ni Libreng Ulam. Ganun lamang po kasimple, guys. Kung nais niyo po tumanggap ng libreng ulam, kailangan po i-follow niyo po yung programa, i-share niyo po yung, i-share niyo po yung mga vlog po natin at i-comment niyo po yung inyong address. Dahil sa bawat share niyo, hindi po nasasayang. Napanood po tayo ni Retired Colonel Virgilio Baldovino na kung saan po panglabing apat na banyerang isda na po yung kanyang ibinibigay sa programa po ni Libreng Ulam. At pagkaubos po nito, babalik po ako sa kanya. Another isang banyera na naman po yung kanyang ibibigay. At marami po tayong sponsor. Napanood din po tayo ni Sir Rolando Dumaya na tayo po ay nagbibigay ng libreng ulam at siya po ay nag-sponsor lahat po ng ulo ng manok na pinamimigay natin ay nanggagaling po sa ating butihing sponsor sa buhay po ni Sir Rolando Dumaya sa likod po ng seven eleven sa Balok. Kaya kung nais niyo bumili ng manok, pwede po kayo magtungo doon. Ano man pong okasyon, birthday, binyag, pwede po kayo bumili roon. Lahat ng slice ng manok, meron po sila. At meron po tayong sponsor ng dishwashing liquid sa buhay naman po ni Sir Alvin De Los Santos na matatagpuan po sa Saranay, Guimba. At meron po tayong sponsor ng Lugaw sa buhay naman po ni Sir King Pimanlusok sa Bukana po ng Santo Rosario. At meron po tayong sponsor ng Tinapa sa buhay naman po ni Ma'am Maribel Bauto sa Barangay Tabuatin, Nueva Ecija. At ito po yung tumanggap ng libreng ulam. Ayan po, ano po masasabi niyo ngayon, ma'am, sa inyong libreng ulam? Ayan.
Nagpapasalamat po ako sa kuan nagbibigay po na suporta po sa inyo, lalong-lalo na po kay Sir Baldovino po at kay God at sa inyo po, sir.
Amen. Opo, purihin ng Panginoon. Ayun lamang po.
Maraming maraming salamat po.
Salamat din po sa buhay niyo. Tumanggap kayo ngayon. Pwede ulit kayo tumanggap sa susunod. Tuloy-tuloy lang po yung programa. Yun lamang po. God bless po.
Salamat po.